Tingnan mo ang batang magkasintahan na ito. Hindi sila mga eksperto sa pananalapi. Hindi rin sila mga professional na trader. Sila ay mga ordinaryong tao lang. Pero ngayon, nagdiriwang sila ng tagumpay sa trading. Lahat ito ay dahil sa CryptifyAutoX. Walang stress, walang hula-hula, tanging tunay na resulta mula sa AI. Ang crypto trading ay maaaring mukhang nakakatakot. Nagbabago ang merkado bawat segundo. May bagong coin halos araw-araw. Walang tigil ang mga balita. Para sa karaniwang tao, mahirap sumabay. Pero ngayon, madali na, ipinapakilala, CryptifyAutoX. Hindi lang ito basta-bastang trading bot. Isa itong matalinong kapartner para sa iyong tagumpay. 1. Real-time market analysis. Binabantayan ng CryptifyAutoX ang market 24/7. Kinikilala ang mga trend, price spikes, at mga oportunidad sa iba't ibang sektor gaya ng crypto, tech, enerhiya, at kalusugan. 2. Fully automated trading. Kapag may oportunidad, ang AI ay agad na gumagawa ng trades para sa iyo. Walang emosyon, purong lohika at estratehiya lang. 3. Customizable strategy. Baguhan ka man o eksperto, inaangkop ng CryptifyAutoX ang sarili sa iyong antas. I-set ang iyong mga strategy, limitahan ang risk, at mag-practice gamit ang libreng demo mode. 4. Browser-based at user-friendly. Walang kailangang i-download. Gamitin ito direkta sa iyong browser, sa PC, tablet, or telepono. 5. Libreng demo mode. Ayaw mo munang sumugal? Subukan muna ang system gamit ang demo account. Walang kailangang aktwal na pera. 6. Madaling pagpaparehistro. Pumunta sa cryptifyautox.com at ilagay lang ang iyong pangalan, email at numero ng telepono. Magdeposito ng minimum na $250 para makapagsimula. 7. Walang nakatagong bayarin, walang commission, walang mga middleman fees, buong kita sa iyo lahat. 8. Mataas na antas ng seguridad. Pinoprotektahan ng CryptifyAutoX ang iyong pondo at personal na data gamit ang modernong encryption, 2FA, at ligtas na mga option sa pagbabayad, credit card, bank transfer, or crypto. 9. Iwasan ang pekeng website. Dahil sa kasikatan nito, may mga peke at scam na link online. Siguraduhing magrehistro lamang sa opisyal na link sa video description. Kapag nakapagrehistro ka na, maaari mo nang iset ang iyong mga parameters at hayaan mong gawin ng AI ang lahat ng trabaho. Magmo-monitor ang CryptifyAutoX ng market, gagawa ng trades, at i-optimize ang iyong strategy. Ito ang kinabukasan ng pamumuhunan. Matalino, makapangyarihan at walang stress. Handa ka na bang magsimula? I-click ang link sa ibaba para simulan ang iyong AI trading journey. Mag-iwan ng komento kung may tanong ka at i-like ang video kung nakatulong ito sa'yo.
Matalinong pag-trade, tuloy-tuloy na kita, at kalayaang pinansyal. Para sa'yo, salamat sa panonood, kita-kits sa susunod na video.